Magandang morning po sa inyong mga kabangka at magandang araw. Uh, bali tayo po ngayon ay magre-rebitin na nito ah, nitong bangkang aking nirepair at saka nirepaint o ating i-remodel ngayon. Tara po, sundan niyo po at tayo magre-rebite.
Uh, bali mga kabangka, ang ating unang gagawin dito ay ating didigkitan nitong sinasabing masking tape. Ayan. Siyempre po dapat po ito sisilipin at dapat po ito'y tuwid na tuwid dahil napaka-importante po nito dahil dito tayo kukuha ng unang sukat dito po sa unang digkit ng masking tape. Kaya kailangan po itong masking tape na ito ay dapat ay tuwid na tuwid at doon tayo kukuha ng katuwiran para mapatuwid po din natin yung ibang rebete o yung hibo na linyada dito sa ginagawa nating rebete. At yan nga po, lalagyan natin ng kung tawagin naman dito sa amin ay slide color or design. Ayan po, yan po ang nagpapaganda at nagpapadating ng ganda nitong bangkang ating ginagawa. Sabi nga, mas maganda yung may kaparte ang mata. Oo nga naman. Mas gusto siguro kayo mga kabangka, mas gusto ninyo yung mas maganda. Kumbaga sa babae, mas maganda yung malakas ang apil. Kahit hindi kagandahan, malakas naman ang dating. Ayan na nga po, at ito ay ating nalagyan na ng pintura or hibo kung tawagin dito sa amin. Ito nga po pala ay hindi lang isang beses binabalikan ng hibo. Ito po tatlong beses kung gagawin na balik-balikan para luminaw o lumitag itong mga hibo. Kumbaga mga kabangka, ito ay magiging tatlong patong ng hibo para mas lumitag o gumanda itong ating ginagawang paghihibo o pagpipintura. At ayan na nga po, ating tatanggalin na o pupok natin itong ating idinigkit na masking tape. Dito po ay makikita na natin yung tunay na ganda ng ating ginawang pagpipintura nitong rebete. At shoutout nga po pala mga kabangka sa kay Renante Cuerdo from Burdeos. Uh, pasensya ka na at ngayon lang kita na shoutout at ngayon ko lang naalala. Shoutout sa iyo, Renante Cuerdo. Kailangan po mga kabangka, ang pagpupuknat nitong masking tape ay dahan-dahan dahil ito pong ating pintura ay medyo malambot pa. Ito po ay sumasama o dumidigkit pa dito sa ating idinigkit na masking tape. At ayan po, matapos na po nating puknatin o tanggalin itong masking tape, ay tayo naman po ay magpipintura nito po namang sintas. Ito rin po mga kabangka ang pinakamasilan sa paghihibo o pagpipintura. Ito pong dahil ito po yung tunay na nagpapaganda or nagpapa, sabi nga ay apil pag naibagay mo ang sintas sa rebete ng bangka. Yan.
Bali, ganun din po mga kabangka, yan. Bali, yan po ay magtatatlong patong din ng pintura. Ah, bali, pill upan po natin itong kaunting lampas dito sa baba o dito sa kulay green na ito. At ayan nga po, atin ang pipinturahan o hihibuan ulit itong pinakang sabi nga ay airplane kung tawagin po dito sa amin. At atin na rin pong isasama itong pinakang babahan nitong ginagawa nating bangka. Ito po ay kulay dilaw at iyon po yung naisip kong babagay or magpapaganda dito sa bangkang ito. Bali, ganun din po mga kabangka, yan. Yan po ay tigtatatlo pa rin patong.
Ang ating bagong repaint tsaka bagong repair na bangka. Ayan. Dito lang po muli ang ating video at maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye.